Importance of research in daily life. Okay. Ano nga ba ang kahalagahan ng pananaliksik? Ayan, Tagalog na Tagalog. Research in daily life. So, pag-usapan natin. Okay. Pinaka-boring na part, i-define natin what is research. Ang research po ay isang pahirap. Mali. Ang research po ay isang systematic investigation and study of materials, sources, establish facts, gather new information for us to be able to reach new conclusions. No? It involves careful and methodical approach to discovering, interpreting, and revising knowledge on a particular subject. So actually, without knowing it, sa ating pang-araw-araw na buhay, tayo ay nagre-research, no? Marami tayong mga problema sa buhay. <laughs> Speaking of, yung mga natatamaan dyan, lahat naman tayo siguro may problema. And as we face problems, we are looking for solutions. Although hindi natin tinatype, hindi natin dinodocument, tayo ay somehow nagre-research na mas mauunawaan natin yan after explain ko sa inyo yung process ng research. No? Di ba kapag may problema tayo, we are trying to look for solutions. No? Minsan nagtatanong tayo, naghahanap tayo ng YouTube video kung paano ginagawa yung mga bagay-bagay. And then, tinetest natin kung kaya ba natin at kung effective ba yung solusyon na naisip natin. That's generally speaking, no, when it comes to problems. And that is research. No? Everything that you see is a product of research. Lahat po ng mga kaginhawahan natin sa buhay na nararamdaman is syempre produkto yan ng mga pananaliksik. Mapa-science, mapa-math, mapa-technology, marami. Okay? So let's begin. Bakit nga ba mahalaga ang research? Maraming dahilan if you're going to look for books that would explain this. Marami. Pero in this video, I will be enumerating 5 siguro. Pero ito na kasi yung pinaka-basic. Number 1 is informed decision making. Mahalaga, no? Bago tayo magdesisyon sa buhay, bago tayo, halimbawa, pumili ng eskwela sa college, alamin muna natin kung ano ba yung background ng school, di ba? Nire-research mo muna yung school, yung teachers natin, ano ba yung mga kanilang mga kasanayan. Para naman, kapag nagdesisyon tayo, well-informed, di ba? Mayroon tayong problem solving, number 2. Bakit mahalaga? Siyempre, isa sa mga kabuluhan ng research is mag-solve ng problema. Okay? Kaya sa unang mga task ninyo, bago kayo mag-isip ng title, pag-iisipin kayo ng, siyempre, number 1, problem, pero somehow related siguro sa inyong course o sa inyong strand. Maraming problema sa mundo, di kayo mauubusan. Huwag kayong mag-alala.
Okay? Number 3, innovation and progress. Mahalaga ang research, lalong-lalo na sa pag-iisip ng mga makabagong pamamaraan. No? Kasi kanina, we solve problems, we have to innovate. No? Kaya tayo may problema, malamang ay hindi na gumagana yung mga dating kinagawian. No? Halimbawa, dati ang problema namin ng elementary, bullying lang. No? Nagkaroon ng internet, naging cyberbullying na. So, nag-innovate yung technology, nag-innovate din yung bullying. So, syempre lahat ng bago, may mga positive effects at meron ding negative effects yan. Kaya naman kinakailangan ng karagdagang research. Number 4, education and knowledge. Ayan, mahalaga rin yan. Dahil ang mga research ay nagtatatag din yan, no? Isa sa mga mahalagang bahagi o tawag dito, saysay ng research is para ma-improve natin yung education. Alam naman natin, education is one of the pillars ng human civilization. No? We want to improve life. Thus, we have to look for additional knowledge, additional ways to describe the things around us. Okay? Medyo cheesy yung pagkaka-define ko, pero yun lang talaga. And finally, number 5, policy and development. Mahalaga din ang research pagdating sa mga batas-batas, no, sa mga polisiya na ipinapatupad ng gobyerno, polisiya na pinapatupad ng syudad. Oo. Hindi naman yan naisip lang nila. Maling pamamaraan yung magbibigay ka ng policy na on the fly, na wala man lang research na nakaback up. No? So, halimbawa, kung ikaw ay magpapatupad ng bagong traffic scheme, dapat merong research. Di ba? Halimbawa, sa DepEd, may bagong curriculum na ipapatupad. Hindi dapat naisipan lang yan. Dapat dumaan yan sa isang matinding research. Okay? So, yun. Actually, yun yung limang mahalagang bagay kung bakit kailangan natin ng research sa buhay. Kung meron pa kayong naisip, sige, comment nyo dun sa <laughs> comment section. Ibig sabihin, kasi napakaikli lang ng video nito. I'm planning to have this video 15 minutes lang. So, bear with me. Okay? <laughs> Sige. So, sunod na topic natin is sample scenario. Ayan. Di ba kasi sinabi ko, mahalaga ang research. O, basahin natin sabay-sabay. O, hindi, wag na. Kasi malamang nakahiga ka lang dyan sa bahay mo o naka-headset ka. Now, so babasahin ko na lang. John is approached by a friend who offers him an opportunity to invest in a new business venture. Tagalogin natin. Si John daw may lumapit sa kanyang kaibigan. O, inaalok siya ng isang racket, no? Opportunity para kumita, para mag-invest sa itong makabagong business venture. Ibig sabihin, <laughs> isang paraan ng business na kikita sila. Oo, kaibigan ni John. So, anong ginawa ni John? Without conducting any research, John decides to invest a significant amount of money based solely dun sa kanyang nadala siya eh. No? Napaka sigasig yung pag-aalok sa kanya eh, di ba? Baka ito yung mga 500 mo, gawin nating 10,000, ask me how. Baka ito yun. Ito yung mga budol na tinatawag. So, anong ginawa ni John? Without conducting any research, nag-decide siya kagad mag-invest. So, sa tingin nyo, anong mangyayari kay John? Alam na natin. <laughs> Hindi siya nag-research. Bigla-bigla na lang siyang nagbibitaw ng pera. So, sa tunay na buhay, we do research. Okay, huwag tayong tamarin kasi sa ngayon, sa estudyante ka, grades pa lang ang nakasalalay. Sa tunay na buhay, pera na at kinabukasan mo na ang iyong naitatapon. Okay? Wow, lalim. Okay. Now, pag-usapan natin yung characteristics of research. Ano nga ba mga katangian ng research? Ang research po ay ano? Ang research po ay systematic. May nauunang step, may second step, may third step, may fourth step, at may final step. Pag sinabing systematic, hindi ka pwedeng meron niyang sinusunod, no, na linya. Parang yung pag nag-e-enroll ka sa school, di ba may system. Okay? Kapag ikaw ay kumukuha ng mga ayuda, ng mga scholarship, may system yan. So, may first step, second step, at third step. Now, empirical. Kung hindi mo naiintindihan yung salitang empirical, you can search it sa Google. Pero ang empirical, it means ito yung mga bagay na tumutukoy sa mga, nabubulol ako. Ito yung mga bagay na ating na-observe through senses. At ito yung mga bagay na may kinalaman sa ating reality. Oo, ang lalim. Okay. Ida-dumb down ko. Sige. Kapag sinabing empirical, ito yung mga bagay na nabibilang. Di ba? Pag nagre-research tayo, nagkakaroon tayo ng sa statistics, di ba? Binibilang natin yung bilang kung sino nag-yes, kung sino man nag-no. Hindi lang hula-hula. Okay? Pag sinabing empirical, nabibilang, nahahawakan, nakakausap. Kasi sa research, we are going to do interviews. So, yung mga sinabi niya, that's data. Okay? So, data is empirical. So, ang research hindi pwedeng spiritual lang. No? Kailangan meron tayong evidence.
So, analytical, syempre, kapag meron kang data, you have to make sense of the data. Hindi lang basta tayo magko-collect. I-analyze natin yun. At ano ba yung sinasabi sa atin ng data? Okay? Sa quantitative, binibigyan tayo ng numbers, di ba? Mga charts. Sa quali, tinitingnan natin yung observation notes, di ba? Tinitingnan natin yung mga transcript ng ating mga interview. Ano ba yung sinasabi sa atin? So, ina-analyze natin yung malaking data. Okay? Number 4, objective. Now, sabi daw, kailangan ng research, objective. Ibig sabihin ng objective, hindi maaapektuhan ng iyong opinion. Kung ano man yung nakolekta mong data, yun lang. Huwag mo babaguhin. Hindi porket hindi mo gusto yung lumabas sa research mo, hindi mo na ipe-present or dudukturin mo na. So, dapat objective tayo. Okay? And finally, reproducible. Ibig sabihin yan, for example, tapos na yung research mo at meron ka ng mga conclusion, meron ka mga findings. Now, pagbabasahin mo yung research mo, dahil nga yan ay systematic, makikita ko yung ano, merong part sa research na ano, yung steps, procedures. So, gagayahin ko lang yon at syempre, magagawa ko na rin sa locality ko. So, halimbawa, yung research ay ginawa sa isang local community. Ngayon, gusto ko gawin yung research mo dito naman sa syudad, sa city. Titingnan ko kung may pagkakaiba ng opinion. So, mapa-education man yan o business. So, nare-reproduce, naduduplicate ko siya. No? Ganyan yung research. Sa mga hard science naman, halimbawa sa mga experiment, dapat nare-reproduce mo yun. Halimbawa, siyempre may findings yung isang scientist. I-explain niya kung paano yung setup niya sa kanyang experiment. Dapat magaya mo yon at kung ganun pa rin ang result, ibig sabihin, malamang sa malamang, accurate yung kanyang research.